hindi magaganahan kay Ma'am Sara Duterte? Maganda. Napaka-approachable, napaka-respeto. Ayan, tingnan mo.
Kanina, nasa Pasamal pa si B P, no?
Hmm?
Si V P Inday Sara, no? Nakita ni
Samal.
Thank you to our judges.
Samal Island. Hometown ko yan ba?
Moving on, we are now
Pin
Hometown.
requesting the First
pinakain nga ako eh.
Ah, sana all.
District Councilors and sectoral representatives to please proceed in front for your photo opportunity.
Ah, bayan, ah.
Like and share po tayo. Magbabayan natin ha.
Like and share, subscribe na rin mga kababayan. Malaki tulong yan kasi mag one hundred thousand na si Sir Co-op at tayo mag fifty thousand na. Magpapakain daw ng isang lechon si Sir Co-op kapag mag one hundred thousand daw siya.
Pag may mag-sponsor, pakain ako.
<laughs> May sponsor.
Hindi na, wala tayong sponsor.
Wala problema. Yeah. Ako nga eh, magpapakain akong tsinelas. Eh, tsinelas.
May pasi, buti pa to si Tito Tans kay palagi namimigay ng mga tsinilas.
Mamimigay tayo ng tsinelas. Eh, kasi kapag may sahod tayo na tama-tama, sakto lang, mamimigay tayo ng tsinelas mga kababayan. Ulo, ulo. Ulo, ulo. Ulo. <laughs> Ulo, ulo. Uh, share ko na.
Si V P Sara na po ang nag-ano, nag-arrange para maganda yung kuha ng photo.
Na picture. <laughs> Kababayan.
Picture, di ba? Yan ang V P natin.
Thank you. Now we are calling on our second district councilors.
So, di ba?
Mga kabayan ha, marami pong nag-aantay doon sa labas.
Tama lagi ko magloko.
Tayo po
Share po ng ating live mga kababayan. Bihira lang po natin makita si V P Inday Sara mga kababayan sa totoo lang.
Thank you. Next, we're calling on our third district councilors.
Samahan niyo kami. Lalabas tayo doon. Pati itong mga nandito sa loob, suporta doon mismo sa Rizal Park. Lahat na nakikita niyo pong tao dito, mga ng ating mga
Like na rin mga kababayan, maabutin natin ng five hundred likes. Malaking tulong na yan mga kababayan. Uh, share na rin. <laughs>
Inviting our first and second city councilors and our sector representatives to join in front for a photo opportunity.
Abutin namin ka ng five hundred likes mga kababayan. Yan. Maraming salamat. <laughs> Yan.
Ayan o, tingnan niyo yung mga P D P, P D P team. Tingnan niyo, tingnan niyo,
So ayan, kompleto na lahat mga kababayan, lahat ng mga city councilor.
tingnan niyo yan, ha?
Ah, para nga sa first district, no? First district mga kababayan, yung mga nandyan. Councilor po ng first district. <laughs>
Tato, Rolambino, Hinder, Bundo.
Thank you. Moving on, we are calling the outgoing councilors to please proceed in front.
So ayan na, dito yung advantage mga kababayan kapag ikaw ay nandyan malapit sa mga kwan, no? At katulad dito sa taas, yung uh, mga ibang media, no? Ito yung uh, advantage at disadvantage. <laughs> Yan na. <laughs>
Like and share tayo, ha?
Sure, like and share tayo mga kababayan.
Kaya kami maingay.
Bihira lang natin makikita si V P Sara dito sa Davao City. At least po ngayon sa uh, inaugural, inaugural uh, ceremony ko, no, ni uh, Vice Mayor Baste ay nakita natin kasama niya, no, yung kanyang pamilya. Sayang wala dito si Tatay Digong. Si Tatay Digong na lang talaga yung kulang at si Kong Pulong yung kulang dito mga kababayan. Kung nandito lang sana si uh, Kong Pulong at si Tatay Digong. No?
Kompleto sana yung pamilya mga kababayan.
Thank you. Next, we are calling on our deputy mayors.
Ah, sa mga Muslim kon man na sila, ano? Si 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 oh, asa na si Osman, Os, ah, Osman si sino yung naka-block na kon gani?
Eleven Deputy Mayor
Si Umpak sana? Si ah, mga deputy yan, oh. Ay, mga anak na to. Yung iba, ang mga anak na.
Shout out sa inyo mga kabayan namin.
Wala ba yun? Baba ba yun? Masa? Hello?
Asa man ni ba? Asa man ni?
Asa?
Thank you.
Mo na ako.
Ha?
Moving on, we
Mo na ako.
Kuha ni.
Ako na.
are calling on the security group.
Kana lagi ako.
Asa?
Kani mo na ako.
Ang ro niya kuha day.
Wala, o kayo kana. Ano, eh mo na ako.
Kuha ni.
Ah. Mo na natin.
Tarawa lagi ng style. Ano tapat tapat.
Eh, yan yan. May panibugnaw ba yun?
Lips to lips tani ron brother chicks.
<laughs> Tatag chicks. May kan ba ka bay?
Nakuha na ba no? Charger.
Buk, dira mo na. Masuk na.
Ako lagi na. Kaya sabi.
May ako kadangpan.
Eh, di ka diyan. Di ba mo ano? Charger.
May tumawag. Sino kayong tumawag?
Ah, dito tas ba? Kain pina dito tas kay kuha na Marquez na.
<laughs> Tayo.
Wala pila sa sa balay.
Wala eh. Kapoy nagiko na sa issue sa balay. Uh, sila tagpaminaw sa ilang mga issue sa balay. Sa ta- balay lang kay Mix. Hindi, na, nakakasawa na mga, sa totoo lang, uh, hindi talaga ako yan.
Ano kuha? Ako makuha niya.
Narinig lang ako. Kumbaga, nakikikuan lang tayo sa mga sinabi nila. Pero sa totoo lang mga kababayan.
No, ah, istorya na po ka. Oh.
Nasa?
Istorya na po ka.
Wala na.
Wala eh. Wala gapon.
Pakishare po mga kababayan.
Thank you.
Live ba tayo?
Moving forward, we are calling on the regional directors.
Ay, ang labo na daw ba yun?
Oo ba? Sama na ba eh?
Ayan pala.
Sama ni?
Oh, kana daw, ibalik daw.
Ha?
Kana, yun.
Ha?
Hmm.
Yan, tingnan niyo, malabo pa rin ba? Sa signal to, sa signal. Ano?
Thank you.
Na, balik na.
Next, we are calling on the department heads.
Blurred daw eh.
Ano yapon?
Kaya pala kasi lumabo tayo. Sige lang, sige lang, babalik din yan, babalik din yan. Yan lang. Sa signal yan. Sa internet ko. Babalik din yan, yan. Shoutout sa inyo dyan mga kabayan natin. Hmm. Ito yung mga kasama natin sa
Wala si Kitty. Ma'am, wala. Ma'am Piposoga, wala po.
Yan yung mga senador, yan si
Si Ma'am Honeylet.
Sir Judy Vasco, yung mga leader, yung mga
Kanina sabi niya is uh, pupunta daw dito si Ma'am Honeylet, mga kababayan. So hindi natin nakita, no? Kasi nagsabi yung si Omar Noah, si Noah. Pupunta daw si Ma'am Honeylet.
Hindi yan pwede ba?
Ah, dili, no? Ah, sa first family kasi ito.
Hindi yan pwede. Hindi, hindi talaga pwede yan kasi religion naman yan.
First family.
Ano?
Ah, kasi first family mga kababayan eh.
Hindi pwedeng, ako na magsasabi, hindi pwedeng mag, makita sa isang one frame si Ma'am,
Magsamang dalawa. Ah, at si Kwan.
Ma'am, or Ma'am uh, Zimmerman at saka si Hanilit.
Si Juan at si To. Hmm.
Hindi yan pwedeng magsama.
Sama sa isang Kwan.
Ano ba kayo?
Yun, no?
Parehas lang yan sa pamilya natin. Diba? Ganun lang yan.
Baka may Kwan pa eh.
Baga, kumbaga, meron pa din ano yan.
May lamat pa.
Oo. Hindi pwede magsama yan.
Panawag, sir. Panawag.
Pagkatapos dito mo yan, sa labas tayo, ha, maraming tao mga Dabawenyos nakaabang sa labas.
Ayun nga po mga bayan, no? Hindi pwede magsama po yung first, no? Ang first family at second family daw mga kababayan.
Kaya like and share tayo.
Kaya alam nyo naman na uh, may kwan pa talaga, no?
Yung blurred, mawawala yan. Importante, may nakikita pa.
So,
Blurred pa masyado. Blurred pa ba tayo?
Kababayan natin.
Again, we are calling on the friends of Mayor-elect Rodrigo Duterte.
Itong si Honda Vega talaga. Napaka samang tao.
At least po, nandito po yung uh, P D P Laban mga kababayan.
Ang inauguration, lahat yun.
Unsa ka sa media ka?
Yun ang Davao.
Sa media. Unsa ka na nimo?
Peter man.
Ah, Net twenty-five dahil ka. Yan, Net twenty-five mga kababayan, no? Ito, pinagkakatiwalaan ito mga kababayan, Net twenty-five.
Sa automatic tayo. Sa signal kasi yan, kababayan, kahit naka-steady lang
Net twenty-five Davao.
Thank you.
tayo, hindi tayo gumagalaw. Nagiging blurred siya kasi nga, we are depende sa
Next, we're calling on the H T L eight oh two.
window talaga sa
Parang dalawang media lang ata yung pinagkikatiwalaan ngayon, no? Net twenty-five at S M N I.